Harvest time na! After 100 days, okay na nga bang anihin ang mga itinanim na hybrid seeds? Bilang kasagutan, ibinahagi ni BBM Movement Founder Vic Otoy Brosas ang kanyang kasanayan sa rice production.
Ibig ko sabihin, kung itong area na to, mas mabigat to, mas konti yung makakabuo ng isang sako, mas marami kang magagawang sako.
Ani.
Mas maraming kikitain ng farmers.
Okay.
Pero kung mas dry, mas kukonti ngayon yung mabubuo mong sako, mas kukonti ngayon ang babayaran sa farmers per sack ng palay. Now, what's the gain of the buyer? Ang gain ng buyer, pag ito, pinamil niya, yung milling recovery from a dry of 60, magiging 65%.
Instead na 60, 65.
Ibig sabihin sa isang sako ng palay na 50 kilos, 65%, pag sinwerte ka up to a 70% recovery ang iyong makukuha. So sa dalawang sako na tig 50, 100, ang recovery mo is nasa 65 kilos up to 70 because maganda yung kalidad ng pang-harvest mo. Yun nga lang, maglalabas kang konti dahil yung kanyang presyo, mas malaking babayaran mo kasi mas maraming magagawang sako ng palay.
Ay, sariwang kaya hindi naman tutukol ng, hindi naman maano.
Now, ang return ngayon is ito. Marami ka ngayon bilang buyer, pag recovery mo ngayon ng paggiling, mas marami kang magagawang whole grain rice.
Parang hindi lang talaga sa atin.
Whole grain rice ay buo, hindi broken. And that's where the profit side goes in.
At ang katulong ng magsasaka na harvester abay sinakyan din ng BBM Movement Founder. Dagdag sa produksyon ng bigas ang inaani ngayon dito sa San Rafael, Bulacan. Ayon sa Department of Agriculture, sapat ang supply ng bigas sa bansa. Kaya umaasa ang ating makababayan na magkakaroon na sila ng dekalidad na bigas sa murang halaga dahil ang bigas ang ating lakas.
Maganda talaga yung hybrid. Unang-una, maganda ang unang ani, yung yield per hectare. Kasi, yung compare doon sa inbreed, una, busog nga yung butel. Pangalawa, yung ating puno, lumalago siya. Mas marami siyang supling compare doon sa inbreed na tinatawag.
Tapos, ang ating, katulad nito, example na to, itong ating palay na to, ito hybrid ito.
Yan.
Pero compare doon, meron dito mapagkukumparahan tayo na tingnan mo yung makikita natin ang comparison. Doon sa number of, ang tawag yun, yung tillers, yung suwi ng kwan, mas malago siya.
Isa pa, isa pa. Pag kinuha mo siya na medyo mabigat or medyo mataas, may moisture pa, yung kanyang recovery, maraming whole grain. Tama ho ba, sir? Ang ibig sabihin na maraming whole grain, maraming buo.
Malaking percentage ng whole grain rice compare sa broken.
Yo, hindi siya chalky. Hindi putol-putol. Yes. Parang kanyan, parang bumili ka ng isang chocolate. Pagbili mo ng chocolate, basag-basag na, hindi na kaapil-apil yun. Pero pagbili mo ng chocolate, buong-buo pa, frame na frame pa, hulmang-hulma pa, mas may kalidad yon. Ganon din sa bigas na to. Pag ito pinasis mo with the good texture and characteristics na to, at the same time, ginamitan mo ng recirculating dryer. Kung wala po kayong ganon, yung kooperatiba nyo, siya meron.
Meron.
Sa iba, pwedeng humingi tulong sa Department of Agriculture kasi nakakatulong yung 5 to 10% additional yield per sack sa inyong harvest na palay. At the same time, with that system of technology, sa mamimili naman ang laking tipid. Bakit? Bawal ang tapon. Sa mahal ng presyo ng bigas ngayon, dapat lahat ng nilalagay mo sa rice cooker mo, sa lutuan mo, dapat makain. Eh kung hindi mo maubos, anong mangyayari? Maiipon at mapapanis. With this system and technology, kahit 2 araw, hindi napapanis. Pero pag opposite ng ginawa mo, isang araw lang, panis na.
Panis na.
Sa mahigit 1.5 ektarya ng palay, ilang sako ng bigas kaya ang kaya nitong i-produce? Abangan ang kasagutan sa ikalawang yugto ng aking report. Para sa BBM Movement, Juliet Caranguian, San Rafael, Bulacan.
Join BBM Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa BBM Movement FB page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa BBM Movement, gusto namin busog ka!
BBM Movement. Bansang busog ang mamamayan.